Bungo! Ipakulong mo man ako! Paglaya ko! Babalikan kita!
Hindi ka na makakabalik. Wala silang nakita.
Maraming salamat sa pagdadala mo ng bulaklak, Bobby.
Ah, walang anuman. Marami pang darating na ganyan para sa'yo.
Alam mo, Marisa, ang magagandang bulaklak ay para sa magandang dilag na katulad mo.
Kung hindi ako nagkakamali, Sarge, parang nabasa ko na ata yan sa comics.
Ang ibig mo sabihin, nagbabasa ka rin ng comics? <laughs> Kap, buko tayo.
Ah, Marisa, kung tapos na yung trabaho mo, gusto sana kitang imbitahin kumain sa labas.
Alam mo, bagong singer lang ako sa club. Lahat ba ng nagiging singer doon, kinukumbida mong lumabas?
Wala akong kinukumbida sa kanila. Ikaw lang.
Ba't mo ako kinumbida?
Wala. Gusto lang kitang maging kaibigan.
Bakit?
Tinatanong pa ba naman yun?
Kilala mo ba kung sino ko?
Hindi. Para ka naman palang pulis kung magtanong. Sa tono ng pagsasalita mo, parang ayaw mo makipagkaibigan sa akin. O talagang suplada ka lang?
Depende. Suplada ako. Kung sa inaakala ko may balak ang lalaking pick-upin ako.
Wala naman akong ganun balak ha. Pero kung talagang ayaw mo makipagkaibigan sa akin, wala naman akong magagawa.
O sige, naniniwala na ako sa'yo. Masasabi kong nakikipagkaibigan ka lang talaga. Kung sa bagay sa klase ng trabaho mo, marami kang kaibigan. Mapalalaki o babae, marami kang kaaway. Siguro marami ka nang napatay, no?
Marami na.
Sa mga napatay mo, maraming pamilyang nasaktan. Hindi ka ba naaawa sa kanila?
Naawa sa mga pamilyang naiwan nila. Pero sa mga kriminal na lumalabag sa batas, palagay mo ba dapat ko silang kaawaan? Ba't ba yun ang topic natin? Marami naman tayong bagay na pwedeng pag-usapan na pwede kang sumaya, ngumiti, tumawa.
Tatawa lang ako kung patatawanin mo ko.
Ibang naamoy ko sa nangyayari sa inyo. Pinaalalahanan lang kita. Huwag kang padadaig sa idinidikta ng iyong puso. Gamitin mo ang iyong isip. Tapusin mo na si Bungo sa lalong madaling panahon. Ayokong mangyari sa iyo ang nangyari kay Caroli.
May pamamaraan ka para mapaibig mo ang sino mang babae. At yun ang nararamdaman ko ngayon. Pero kailangan kitang patayin. Bobby.
Gusto mo akong patayin? Tama ang sabi ni Kamitring. Mag-ingat ako sa isang babae. Marisa ang pangalan.
Si Kametring at si Ka Ernie. Mga traidor sa kilusan namin. Dapat kitang patayin. Dahil ikaw ang pumatay kay Ka Victor, ang aking ama.
Huwag mo masyadong personalin. Si Ka Victor, matagal ng kalaban ng gobyerno. Ako isang alagad ng batas. Kung hindi ako nakapatay sa kanya, maraming katulad ko ang tutugis din sa kanya.
Sayang. Nagkatagpo tayo sa magkaibang panahon at maling pagkakataon. Ang sarap mo sigurong mahalin at ibigin. Pero...
Ito ang hinahanap mo.
Kaberding!
Oh! Sir! Dumating pa kayo.
Sir! Ano nangyari dito?
Wala. Muntik na niyo akong abutan patay. Salamat. Ani? Ani, bakit? Bakit ba? Ha? Sino may kagagawan to?
Aling Rosa? Inday? Inday! Ani, tama na. Hello? Sino to?
Nanggaling ako dyan. Sa bahay ng taratitat mo. Eh, yung pusa mo pala. Eh, iisang buhay. <laughs> Pero si Lando, siyam,
Lando, buhay ka pa pala, hayop ka!
siguro naman alam mo na kung sino isusunod ko sa pusa ng siyota mo.
Dudukutin kita kahit saan ka magtago! Ani, tama na. Relax ka lang. Ani, relax lang.
Imposibleng makaligtas yung hinayupak na yon. Maliban na lang kung may sapusa yon.
Nakataya na ang pangalan ko rito. Dapat, gamutin natin to sa lalong madaling panahon. Lalabas akong kahiya-hiya rito.
Oo nga, sir. Masisira ang kredibilidad niyo dito.
Mula ngayon, wala tayong ibang tatrabahuin kundi si Lando Borloloy. Siya ang top priority. Hindi natin siya titigilan.
Sir! Buhay pa to! Tatapusin ko na!
Huwag! Pakantayin mo muna!
Hoy! Nasaan si Lando Borloloy? Nasaan?
Di ko alam. Hindi ko alam.
Hindi mo alam? Kasama mo, hindi mo alam?
Matagal na kaming hindi nagkikita to.
Sir! Ayaw magsalita! Sinungaling to eh. Nasaan? Nasaan?
Huwag niyo sigawan. Usapin niyo na maayos.
Sir! Ligtas niyo ko, sir. Ayoko pang mamatay.
Pare, kilala mo kung sino ako. Pwede kitang patayin ngayon din. Isang tanong, isang sagot. Nasaan si Lando Borloloy?
Ayoko pang mamatay. Dalhin niyo na ako sa ospital.
Hindi mo sinagot ang tanong ko eh. Masakit ba yung sugat mo? Pwede bang makita? Hmm? Ano? Kaya mo. Oh, ano? Nasaan?
Nasa pasisyo! Matutukot din niya kayo gabi. Ay, shot na mo!
Totoo ba yung sinasabi mo?
Totoo!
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 Totoo?
Our next Sonny Maculado creation is a one-piece midi using ethnic-inspired material, low-cut and sleeveless for those long summer days. The tinalak-like material was custom-woven just for this occasion. Our next model wears a strapless knee-length dress with a colorful floral design.
Boss, yan ang girlfriend ni Bungo.
The material is of light cotton, wash and wear, and is patterned after the Milan summer collection of 1950. As with the previous design, this one is also reminiscent of the 50s strapless look and is ideal for those early afternoon get-togethers.
Good evening. Good evening, sir.
Tapos na ba yung show?
Hindi pa ho.
Si Carla.
Carla, darling, may naghanap sa'yo sa labas.
Sino?
Captain Ortega daw. Ay, thank you, girls, ha. Binigyan niyo na justice sa mga creations ko.
Wala yun.
Congratulations!
Thank you!
Congrats, ah! Bongga naman talaga eh.
Siyempre.
Sino sila?
Ako lang naman ang pumatay sa pusa mo.
Tulungan niyo ako!
Oh, si Carla yun ah! Ano nangyari? Ewan ko, tumatakbo! Tabi! Uy! Uy!
Sonny Maculado envisions in this design the beauty and allure of the Filipina.
Uy, uy! Tabi! Uy!
Tulungan niyo ako! Bobby!
Bungo!
Lando! Huwag kang magtago sa palda ng babae! Lumantad ka! Magharap tayo, bitiwan mo siya! Sige! Iangat mo yung baril mo! Bigyan mo ko ng dahilan para tuluyan na kita.
Papatayin mo ako? Hindi mo magagawa yan! May mga saksi, oh! Bungo! Ipakulong mo man ako! Paglaya ko! Babalikan kita!
Hindi ka na makakabalik. Wala silang nakita.